Pupunta tayo sa tournament ni Andrea.
Yeah!
So, laro na dun si ano, exhibition match si Efren Bata Reyes. Alam mo talaga. Yeah, alam mo talaga, umiinom, no? Yo. Nine. Ayun guys, what's up? Welcome back to AndreaJej T V. And for today's video, pupunta tayo sa tournament ni Andrea. So, ayan guys, um, on the way na kami ngayon sa Rudy's Place. Um, may mga previous vlog na ako doon uh, na sumali si Andrea sa tournament. So, pang pangilan mo na to?
Uh, four. Four
Pang fourth na ba? Fourth or nine ball, eight ball, ten ball.
Ten balls.
Tapos nine ball ulit ngayon. Pang fourth niya na nga. So, um, tuwing laro niya, sa nine ball naka-place ka, di ba? I think fourth place or third.
Nanalo ako ng thirty dollars.
<coughs> Nanalo siya thirty dollars.
<laughs>
So, five dollars yung entrance. Yun. Sa Rudy's Place, guys, um, a little bit of background lang. Naglaro na dun si ano, exhibition match si Efren Bata Reyes. So, ayun. Um, I think last year ata yun, di ba? Sabi niya.
Last year.
And uh, yun yung farewell tour niya. And um, meron dun isang table, nagpa-picture si Andrea. Um, pinaglaruan niya din, astig nga eh, kasi dun yung unang table na pinaglaruan niya.
Yeah.
Ano, ano bang tawag nito? Pinirmahan ni Efren Bata Reyes. So, kala mo siya si Efren Bata eh. Ikaw ba si Efren Bata?
Inspired. <laughs> Hindi.
<laughs> So, ayan, tuwing laro niya naman, meron naman siyang place.
<laughs> Malayo.
Nakakapasok siya sa playoffs. Pero kasi ang tagal ng tournament eh, inaabot ng madaling araw, kaya minsan napapagod na siya maglaro.
Ano?
So, ngayon, tingnan natin today kung hanggang saan naabutin ng yung laro niya. So, ngayon, nine ball ulit yung sinalihan niya. So, yun, hilig niya or mas mabilis kasi pag nine ball eh. Pag ten balls saka eight balls, medyo mabagal yung takbo nung ano, ng laro. Pero ngayon, nine ball and mas maaga, five P M na kasi usual na laro niya ng mga nakaraan is seven P M. So, mas maaga ng two hours. So, tingnan natin baka matapos ng maaga. So, yun.
Kung makasurvive.
Um, yeah, punta na, punta kami doon. Date namin yon sa billiard tournament niya. And, ayun, uh, galingan mo ha. So, uh, update na, yeah.
Wish me, wish me luck, guys. Ano lang, wish me luck.
Ayan, ah.
Uh, medyo matagal akong hindi pa na, hindi na nakapaglaro. Um, yung small game, small game lang kami ni, ni Judge. Pero ito, yung last tournament ko, kailan ba that? January pa yata.
Oh, dyan. One, mo-, one month lang eh.
A month, more than a month ago na. Ano, eh, syempre, iba pa rin.
Ayan.
Iba din kasi yung table nila doon.
Ah, ayan pa.
Iba yung table namin sa bahay.
Yeah.
So, iba, o ano, Swertihan lang talaga.
Yeah.
<laughs> So, yun.
Aha.
Enjoyin lang natin tong game, tournament game natin.
Ayan. Yan. So, ayan, i-update na lang namin kayo pagdating namin sa Rudy's Place.
Lapit na.
And yan, um, tingnan natin, um, um, tingnan natin yung mga highlights ni Andrea doon.
Gulo ng hair ko. Sorry. <laughs>
Ayan, see you later guys. So, ayan guys, nasa Rudy's Place na tayo. Ayan. Alright. So, sasama natin si Andrea. Ayan, nagre-ready na. Ready ka na, Hal?
Diba?
<laughs> Alright.
<laughs> Yeah, let's go.
Let's go. Yun, no? Professional player. Kala mo talaga. Ay, ganyan-ganyan ka pa.
Kala mo naman.
Let's go. Then, nagpe-place naman yan, guys. Nananalo naman yan. Kaya, binila natin yan ng bag, oh. Ayan, oh. Alright. Pasok na siya. <laughs> Uy, sarado. Bagong entrance. So, ito yung Rudy's Place. Yan. Naglaro na sa Efren dito, guys. Yan yung lugar. Let's go. Yan, nandito na kami ni Andrea. Celsius muna tayo, guys. Celsius, baka naman. So, yan, nag-aantay na lang kami <laughs> ng game niya. Um, tignan natin kung sino mga kalaban niya. I think nina, binabracket na nila eh, di ba?
Hmm.
So, ayun, tignan natin kung ilan na kaya yung ano mo. Ano ba yun? Tawag doon?
Cargo?
Oo.
<laughs>
Yung ilang points to, di ba? Kailangan dito.
I don't think so. Parang iba yata ngayon.
Diba? Nine ball. So, race to ano.
Parang race.
Okay. So, ayan guys, update na namin kayo. Chichill muna kami dito sa bar. Yeah, kala mo talaga umiinom, no? Celsius lang. Saka, ano yan? Diet Coke.
Diet ko.
Kala mo umiinom eh. Ayan, oh. Sige, update na lang later. Bye. And ayun guys, di pa rin nagsisimula yung game. <laughs> Anong oras na? five thirty na. Siguro late yung mga ibang player. So, inaantay pa yung ibang player. Ayun, uh, shoutout ko nga lang pala si uh, Sir Dexter and Ma'am Charmaine Buaquinya. <laughs> Guys, thank you sa ano pag uh, bantay-bantay dyan sa mga bata while wala kami. So yan, parati sila yung ano namin, uh, guardian angels pagka umaalis kami ng bahay kasi lagi sila nagbabantay. Pero goods naman na si Tiffany kasi matanda na si Claire, teenager na. And pero syempre iba pa din. Good thing talaga kapitbahay namin yung pinsan namin si Andre, ah, Andrea, <laughs> si Chai saka si Dex. Kaya nakakatulong sila. Saka sila Camille, saka si Tito Sam yan. Nakakatulong sila sa mga bata kapag ka, Um, need namin ng titingin sa kanila. So, shoutout sa inyo. Ayan na, may shoutout na kayo ha.
Thank you guys. Thank you.
Thank you. Thank you. Kung ano, next time kami naman titingin sa inyo. Sa bahay nyo lang. <laughs> Kasi wala pa silang anak, guys. Um, ayan. Ayun. Update na lang later, guys. Bye. Thank you ulit.
Parang boxing lang. Kailangan, kailangan ako ng assistant.
Ayan, mag-start na.
But your opponent's racks, okay?
Nag-a-announce na ng mga rules and regulations.
Your opponent's racks. Alternating breaks, opponent racks.
So, ayan. Tapos papakita na yung bracket kung sino yung mga makakalaban nila.
You cannot rack your own break on nine ball. They say that you can say no.
Ayan, ready ka na? <laughs> Let's go!
No, just the nine ball.
Good luck. Good luck. Kaya mo yan.
The nine ball and the one, okay? Nine ball and one.
So, nine ball.
Nine ball one in front and nine ball in the center.
Ina-announce na yung mga ano. Ayan, dyan.
That's it.
Yan yung mga makakalaban ni Andrea.
Um, again, uh, the nine ball at any time goes in, it counts.
Ah, hanggang sa mag-champion siya. Kaya mo yan.
We're gonna do Fargo race, so you can make it anytime and win. Um,
Ayan guys, nagpa-practice na si Andrea. Wala pa yung game eh. Pero ayan, practice, practice na siya. You know. Ayan. Para ma, ano lang, magamay niya lang yung, yung table. <laughs> Nice, good job, good job. Ayan siya. <laughs> Practice lang. Practice.
Five minutes later.
Ayan guys, first game ni Andrea. <clears throat> Kalaban niya. So, tignan natin guys ha. Panoorin natin. Set ko yung mga highlights na lang later. So, yung kalaban niya, kailangan manalo ng five. Siya, kailangan niya lang manalo ng three. So, ayan, let's go. Panoorin natin. Nagkamot na naman siya ng nine ball. Sana ma-shoot ko naman siya. Let's go. Yeah. <laughs> You got it.
So ayan guys, talo si Andrea first game.
Talo sa first game, guys.
Ang lakas ng kalaban niya guys, sobra.
Look, at least umabot ako sa la- hindi, la, nag-last game kami.
Nag oh, one is to one. So sa at, at, I think yung Fargo rating niya nasa six hundred, five, five fifty.
Last game. Five, five fifty.
So kailangan raise to five siya, tapos si Andrea raise to three.
<laughs> Raise to
So umabot siya ng two, tapos yung kalaban umabot ng four. So one is to one.
Magaling kalaban ko, nag-uubos ng bola.
Ayan, sobrang galing. Yeah, ubos yung bola. Grabe. So nasa losers bracket na siya. May isa pa siyang laro. Pag natalo na siya doon, laglag na siya, uwi na kami.
Uwi na Ma maagang uwi yan.
Pero pag nanalo pa siya, mahaba yung aanuhin niya.
<laughs> May isa pang laban.
Ayan, pupunta siya sa ano, sa mahabang way para ma ma magkaroon ng place or manalo.
<laughs> Para magkaroon ng champion.
Ayun, so update na lang namin kayo guys.
<laughs>
Nasa labas kami malamig. Papasok na ulit kami sa loob.
Malamig, pasok na kami.
So see you later. Bye! So, ayan. Um, start na yung game. Ayan, tingnan natin kung mananalo siya. Pag manalo siya, magtutuloy pa siya. Pag natalo siya, then ano, um, laglag na. Uwi na siya mamayang pag natalo siya. So, let's go. Tingnan natin kung mananalo siya. Let's go guys.
Yes, ma'am. It's it's my understanding that he and Jesse have um, stayed in touch.
Coming here and asking questions about my son.
Well, she does. Crap with the bad because I'm gonna be dead soon anyway. That's your
Ay, hindi. So, kailangan manalo dito ni Andrea sa set na to. Kasi kung hindi, laglag siya. Tough shot, pero kailangan niya ubusin yan. Let's go. Nice. Doblete. Galing. Ubusin mo na. Ayan. Grabe, galing. Doblete yung tira na yun, ah. Hop. Huwag natin batiin. Nice. Let's go. Yeah. Nice. Good job, Hal. Pag na-shoot to ni Andrea, panalo siya, guys. Let's go. Nine ball. Let's see. Nice. Good job. Panalo.
To reload.
So, Andrea.
Was able to take an effective shot.
Yeah. Ubusin mo na.
I just sure What were you doing in a shooting fight on your own with no backup? Mister Salamanca's presence was not something I'd anticipated. I was taken to It doesn't matter.
Nice. Galing mo na sa control ng bola, Hal.
It's not really the same matter. Searching for your brother-in-law, as I understand. Your brother-in-law? Yes, sir.
Nice.
Uh, he says your brother-in-law misunderstanding.
For the win. For the win.
At the time he made the about was in poor health and the family was uncertain.
Nice. Nice. Good shot. Tira mo, Hal. Alright. Nice. Congrats. So, ayun guys. Panalo si Andrea. Ah, nice. Ang ganda ng laban. So, advance na siya sa next round.
Nanalo. Masaya na ako kasi kahit pa paano nanalo ko sa isang match.
Pan- Nakita siya panalo. So, advance na siya sa next round. Um, yeah. Pag natalo ka dun, laglag ka na din dun, ah.
Oo.
Yeah. So, parang playoffs na.
Basta double elimination.
So, playoffs na. So, yeah, kung sino na lang ano, mananalo dun sa ano, other table, yun yung mga kalaban niya. So, ayan, update na lang namin kayo later. Bye! Ayan guys, quarterfinal match. Andrea versus Andrea versus Angel Carlos. Ayan. Let's go. Medyo nag-warm up, warm up na si Andrea. Kontrapelo niya to eh, si Angel. Lagi siyang tinatalo. <laughs> Twice na, di ba, Hal? Twice. So, ayan. Revenge na quarterfinal match. At least quarterfinals yung match niyo. Di ba? <laughs> So, pag tinalo mo siya, malalaglag mo siya. <laughs> Ayan. So, inaantay niyo na lang si Angel. Let's go!
And ayun guys, pauwi na kami.
Ayun, guys!
<laughs> Talo si Andrea sa quarterfinals.
<laughs> Talo.
So yung tumalo sa kanya, yung laging <laughs> tumatalo sa kanya. Kontrapelo talaga niya yan si Angel.
Kontrapelo.
So tatlong beses na siyang tinalo.
Sa tatlong tatlong match namin, di, never pa ako nananalo sa kanya.
So, so yeah, kailangan mo bumawi.
So, <laughs> hindi, kanina, parang gustong-gusto ko talaga siyang talunin.
Kailangan bumawi next time. Ang gigigil kasi siya eh, gusto niya matalo eh. Kung ayan, nakita niyo dun sa video, yung mga tira niya parang gigil.
Kaso, kaso, sayang, da- I think dapat panalo ako sa game na yun kasi may isa na sinablay ko na ano, yung dalawa.
Hindi, yung control niya sa bola nawala eh. Yeah. Oo, yung nine ball. Panalo dapat siya yung isang nine ball. Oo, sinablay mo yung dalawang nine ball.
Tapos may, anyway, tatlo,
Dalawa lang. Ayun.
malas lang.
So, ayun, ah, pauwi na kami guys.
Pauwi na.
Um, yeah, thank you sa pagsama. Ayun, yun lang.
<laughs>
Ang bilis namin ngayon. Kala ko tatagal eh. <laughs> So, umabot lang siya ng quarterfinal. So, wala siyang place. Pero, yan. At least, pauwi kami ng maaga.
Yeah. Yeah.
Ayun.
Ano talaga, dapat talaga, pag kailangan manalo ka ng game, first game mo.
So, yun lang.
Pag nanalo ka ng first game mo, medyo smooth yan.
Mm. Ayan.
Mm.
So, ayun guys. Um, salamat sa pagsama. Uh, till next vlog. Um, baka sumali ulit siya next tournament. Pero usually parang nine ball lang yung sinasalihan niya eh.
<laughs> Yeah.
So, ayan.
Mas mabilis pag nine ball.
Isasama, iba-vlog ulit natin yan. Yan. Sana sa next vlog natin, o next na sali niya sa nine ball is mag-champion na siya.
<laughs> Oo nga.
So, ayun guys. Uh, till next vlog, ang dilim. Uh, salamat sa suporta. Um, keep safe and God bless. See you sa next vlog.
God bless.
Bye!
Bye!
Oh no, Yor's in a terrible mood. Is it because I asked her to go shopping after work? That must be it. Although this is a marriage of convenience, I've been piling way too much on her lately. Of course she's upset.